Okay guys, meron tayo rito Honda Civic FD. Ayan. Bali ang problema na ito guys, nakarekta yung pan. Yan, ito guys yung pan ng aircon. Yan, ito kasi guys yung kabila sa radiator to. Yan, nasa tapat ng upper hose. Yan, ito guys sa aircon to. So ang problema na ito guys sa nirekta. Yan, nirekta. Kumbaga sinama sa susi. Yan, pag on ng susi, nakasama sa susi. Yan, ito guys yung kabila na to. Naibalik ko na sa original to. Bali dalawa yan guys, dating magkasama sa susi. So ito muna ang naibalik namin. Siguro mga kami ni sir, mga almost 4 months na. Yan, naibalik namin kasi sobrang busy lang talaga. Yung nagpunta dito si sir, maraming customer. Kaya isiningit ko lang si sir. Yan, naibalik ko sa original to. Ito lang ang naging problema nun guys. Yan, gaya na lagi kong ginagawa, kapag hindi gumana, itong pan na to, nakarekta, binago ang linya. Ito lang guys ang papalitan nyo. Bali ang relay na to guys, meron niyang dito sa gitna. Yan, meron siya sa gitna ito. Yan, ang kulay tanso na to guys. Yan, ito. Yan, ito lang papalitan nyo guys. Yan, para gumana to. Kapag nakasama sa susi, ginaground kasi yan guys, yung isang wire nito, dalawa yan. Yung kulay itim, ginaground. Ngayon, ibabalik nyo lang sa original yung linya, tapos ito papalitan nyo lang. So ngayon, ito naman, almost 4 months na raw sabi ni sir nung ginawa namin to. Ito naman ang binigyan natin ng oras. Kumbaga binigyan ng may-ari ng oras. Yan, binago yung linya. Yan. Ito guys yung original niyang linya. Yan, pinutol. Tapos ito guys, sinama sa susi. Nilagyan ng relay. Yan, ito guys yung relay na nilagay. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam guys ng mga linya na to, panoorin nyo lang yung video na to. Kapag hindi gumana to, ito naman guys, yung kabila na to, ito ang relay niyan. Yan, kunin mo yung flat screw rek, tsaka test light. Yan, bali ito guys, ang relay niyan. Ito kasi guys, relay ito na ito. Itong sa radiator pan. Yan, tama mo rek. Bali ito guys, papakita ko sa inyo. Sir, pakitesting nga muna. Yan, pakita ko muna sa inyo guys. Paki-start sir. Ayan. Ayan. Yan. Sir, paki-aircon. Yan, ito guys, hindi gumagana. Ito yung pinunta ni sir kasi nga lagi nagloloko to. Ito guys, ginagalaw lang namin to. Ay, mare.
Yan, nagkakaroon yan guys pag ginagalaw to. Yan, so ngayon na, nagloloko na talaga. Yan, ayaw na. Yan, ayaw na talaga. Yan ngayon guys, ito. Papakita ko sa inyo. Ito lang guys ang check nyo. Kailangan guys may power yan. Yan. Ito yung test light natin. Yan, naka-ground. Kailangan guys may power to. Yan. Ito guys. Nasa dalawa yan. Kailangan may power yung isa niyan. So ngayon guys, wala siyang power. Yan. Ngayon ituturo ko sa inyo guys kung saan nakalagay yung fuse niyan. Yan. Ito yan guys ang fuse niyan. Yan. Itong 20 amperes. Yan. Katabi ng 30. Yan. Bubunutin natin. Yan. Check natin guys. Kung putol. Yan. Bali, hindi naman siya putol. Yan. Hindi naman siya putol. Pero gumagalaw. Ibig sabihin guys, ang putol na ito nasa ilalim. Yan, bali replacement na to guys. Yan, yung replacement na to guys, talagang mahina talaga. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yan, lalagay natin dito. Yan, tingnan natin guys kung magkaka-power yan ha. Yan, nagkaroon ng power. Tanggalin ko. Yan, nagkaroon ng power. Ngayon guys, ibig sabihin, nasira lang tong fuse na to. Yan. Kaya nagagawin natin, balik muna natin. Ano, ito na. Balik muna natin guys sa original ha, na linya. Yan, bali naka-aircon yan guys ha. Yan, puputulin natin to. Yan, ito kasi guys, ground to. Yan, putulin natin to. Ito yung galing ng ano, relay. Yung nilagay nila rito. Yan, galing yan dito. Yan, ngayon, babalik muna natin sa original. Tawagin mo si sir. Tawagin mo. Sir. Yan guys, nakabalik na sa original. Sir, ito. Yan, balik muna natin sa original, sir ha. Yan. Ligarek. Yan guys, ito yung test light. Dikit natin to. Yan, nagka-power. Ngayon, dito natin guys malalaman kung buo yung relay niya. Balik natin. Yan, lagyan natin ngayon guys. Ito ha, lagyan natin. Tingnan mo rin kung gagana. Hintayin muna natin guys gumana yung aircon. Kasi namatay yung aircon eh.
Oh.
Kumana.
Sir. Yan, bali ito guys. Fuse lang ang naging problema niya. Kaya siya hindi gumana kasi nga sinalpakan ng replacement. Na fuse replacement na to eh. Yan, replacement na yun oh. Dito hindi siya putol pero sa ilalim putol. Yan, dikit natin uli. Yan, wala naman siyang grounded. Yan, hintayin natin mamatay. Tutok mo lang. Yan, okay na. Sige sir, pakipatay na. Okay na. Pakipatay na sir. Sir, dito ka sir. Yan, bali ito guys, sabi ng may-ari, nasa isang taon na raw na ganito yan, nakarekta. Yan. Bali ito guys yung may-ari. Sir, matagal na bang nakaganyan yan?
Oo, matagal na ho. Eh, actually, sabay yan eh, dalawa.
Sabay sila.
Oo, yung nagawa mo to, eh, kaso hindi lang ako nakabalik.
Oo.
Okay naman, up to now, gumagana siya.
Oo. Bali, ito naman guys ang binigyan ng oras ni sir. Kasi siyempre, medyo busy rin si sir, kaya ngayon lang na ibalik. Ano yan sir, nasa 4 na buwan na natin ginawa yung sabi mo.
Oo, yung pinalitan mo ng relay ata, no?
4 na buwan na. Yan.
Ayos naman.
Bali, ngayon guys, ang gagawin namin, hahanap kami guys ng surplus na fuse. Bali, ganun ang gagawin nyo guys. Kailangan kung anong tinanggal yung fuse, kunyari 20 amperes, 20 amperes din. Ganun ang gagawin nyo. Huwag nyo tataasan hanggang 50, 60. Kasi kapag may problema itong pan, yan, hindi puputok ang fuse. Ang mangyayari dyan, uusok guys yung linya. Kaya ang gagawin nyo guys, papalitan nyo rin ng kung anong saktong fuse niya, ganun din ipapalit nyo. Bali, dito yan guys. Yan. Ang nakasalpak guys, replacement. Kaya hindi na napagawa ng may-ari yung ano sa iba kasi nga napanood niya ako. Napanood niya ako sa YouTube ngayon. Lagi siya nagpapagawa na sa akin. Yan, sir. Yan, okay na sir. Baka may shoutout ka. Shoutout ka.
Wala, wala.
Yan.
Shoutout sa'yo, Bert.
<laughs>
Magaling talaga dito sa kay Bert.
Bali ganun lang guys sa Honda FD.
Nagagawa lahat.
Gayahin nyo lang yung video ko. Kung may problema kayo sa pan nga, huwag niyo ipababago ang linya. Gawin nyo lang, gayahin nyo lang video ko. Magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo kahit nasa bahay kayo. Tapos guys, i-search nyo lang lagi ang G.N.Paladin. Marami kayong matututunan dyan. G.N.Paladin YouTube channel. And guys, maraming salamat. Okay guys, naibalik na natin sa original na linya. Yan, kitang-kita naman guys.
Yan, sabay na siya sa automatic. Dati kasi guys, kasama to sa susi. Yan. Ito guys yung linya, naibalik na natin. Yan, naiporma na rin natin guys na maayos. Bale ito guys yung relay na nilagay nila. Sinama nila sa susi. Yan, bali wala na yan, tapo na yan. Yan, tapos ito guys yung ipinalit nating fuse. Surplus talaga yan guys, original. Wala lang tayo guys na nakuha na ganito kaiksi. Yan, ito kasi guys mahaba. Pero okay na yan guys. Ang importante kapag tinakpan, masasakluban siya na maayos. Bali, dalawa na surplus ang binili natin para may reserva si sir. Yan. Okay guys, ganun lang. Gayahin nyo lang yung video ko. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. And guys, maraming salamat.